Hello 18s, may update tayo sa ating mga boys tungkol sa kanilang pangalan. Itong si Rain Dagala, isang makeup artist at hairstylist ng ating boys, may pa-hint at pa-update sa kanyang status sa social media. Sabi niya, Z-Boys. So, napaisip ang mga tao, 1Z Entertainment. From that words ay kinuha ang Z-Boys. Ano ba talaga ang magiging pangalan in the future ng ating mga boys? Ito ba ay Z-Boys? Marami ng mga haka-haka, kuro-kuro ang mga 18s, ang mga fans, kung ano ba talaga ang magiging pangalan ng ating boys. Z-Boys, 1Z Boys. Ikaso may Z-Boys na noon, di ba? Na boy band. Kaya pinag-isipan na at marami ng mga haka-haka nga at pinag-iisipan ng mga 18s kung ano ang magiging pangalan in the future ng ating boys.